Yang mga drama sa radyo nasa numero 1. RMN. Feel mo to.
Feel mo to.
RMN Drama presents Kun Ako ang Pasultihon. Matag tawo ning ibabaw sa kalibutan, lain-lain ang panahom sa kinabuhi. Sama sa usa ka tawo nga naggilak-gilak ang sinina. Matod pa ni Ate Pres,
Dili tanan mukilak bulawan.
Sama nga nagtuo ka nga naabot mo na ang kinapungkayan sa langit. Pero matod pa ni Ate Pres,
Ayaw ipa ang piso samtang kini itlog pa.
Sama nga doon na kay gikawilihan ning kalibutana, nga matod paghihapon ni Ate Pres.
Wala kapuslanan nga hilatan mo pa ang gatas nga nausik.
Kun ako ang pasultihon.
Recorded by Splander Gaming.
Kumusta ka mo? Niyan sa inyong alagad si Kanginan Trifon Morales and then akong partner sa diri si Randy Dayat. Kumusta ka mo tanan? Ani ano sa kita ni itong naandang tulumanon. Kung ako ang pasultihon, asap kita, always say a prayer, mga kaigsunan. Man importante ang atong pagabuhaton unas tanan, ang atong pagampo, panalangin ngadto sa labang makagagahom. Lord, thank you kay Lord sa mga grasya ang imong gihatag kanamo. Sama sa grasyang produkto ginatag sa Sid Marketing, sama sa Panyawan Herbal Capsule, Kugon Herbal Capsule, Sid Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, Panyawan Coffee Mix, Kaping Matapang, kaya kang ipaglaban. Grasyang ginama, basta Sid Marketing, tatak magaling. Kini si Trifon Morales. Wala na ang atong sender karon, ang atong magtatampo. Pinadaha kini sa kababay nga nagpatago lang sa ngan nga Jinky. Kini gibuhatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay ang atong sender si Jinky.
Kini akong problema bahin ni sa among silingan nga hilason ba murag si kinsang natua ug kung nganong na problema ko ani niya, ingon man gud ini ang mga paghitabo. Each day I live, I want to be a day to give the best of me. I'm only one, but not alone. My finest days is yet unknown. I broke my heart for every game to taste the sweet and face the pain. I rise and fall, yet through it all, this much remains. I want one moment in time when I'm more than I thought I could be.
When all of my dreams are heart.
Talaga ng stereo diha, God. Huh? Saba kayo, oy. Murag na truck sa basurag ni Agi. Patinguga na.
Ay, ay, ako gipasingitan ini da. Bida, wara ba ko manginlabot ani nila, pero ako gipadungog ani. Uspan ako kanta bi. I want one moment in Ah.
Ka? Patinguga na stereo diha ka na truck sa basura.
Basura di ay. Asa gyud basura oy basura diri. Paugatan ta ni bi. Give me one moment in time when I'm racing with you. Wa na, wa na. Ah, confirm na. Ako gihinungdan ani. Karon ka mabayhana ka. Ako gi mong gipalagot da. Kung naay agila sa Davao nga mao si Inday Sara, ha. Ni asay tahod sa agila nga mao si ako. Ha. Ha. Bantay lagi ni.
Day, sige!
Unsa man?
Sige na suga, day! Nanay kurite, soda dire!
Swerte siya nga siga na, wa pa ay. Blackout yung naong ani babayhana. Bantay lagi ni. Pero sige lang, one day, usa ka adlaw ana, mag-abot ang atong duha ka dan, mahimo na ning two-way.
Day, sige!
Paghuwat ay musuod na ko.
Naya na ay, maguba na, bida.
Ngita gyud mo ingkre ko ay.
Ano ka? Ano sa problema nimo, ha? Anong sapot ba sa ka?
Da, kanang silingan, kanang silingan atong hilason.
Kontra
Murag way utang. Pe, hilas-hilas murag gyud mga dato.
Probida nga no naman sa ka, unsa man yung tabo nimo? Yun sa ka.
Nisurok, nisurok akong dugo patero niabot nag 1,000 over 500. What? Kasi may di maglagot ha, nga nagkanta-kanta ra ko sa gawas sa tumbay. Ang silingan atong may buot nga hilason nagpadungog-dungog og sulti.
Ah, bida. Unsa may gisulti di niya?
Laliman ka ni Sagit nga, sinan, badingogan ang stereo kay saba kay tax basura. Asa may tax basura nga wa may tax basura.
Ako ang tingali imong tingog day, murag tax basura.
Huh? Niya, bantay labi to ng bayhana. Makitaan ko lang sa gawas. Bisag asa pa na, bisag napas ilang tungod. Huh, kakita gyud siya kumo nga murag ka ng missile sa Ukraine.
Unsa di na uy tubay taon ka na taon mga way lab, mga taong way buot ba, way buot. Ana, pasagdi ng mga way buot.
Hindi pasagdi. Moabos na lang ato pasagdan. Kinahanglang pakit-unta na kung unsay lihok sa agila dinis ato. Kung dunay agila sa Davao nga mao si Inday Sara, naa say tahod sa agila dinis ato nga mao ako.
Ay, day, maon lang ta day kay murag gutom naman day.
Kilawon ko noon siyang way suka-suka na.
Ah, gutom lagi day, bida oy, maon ta pagsuka, nagsuka naman ko.
Paghugas sa dito sa plato.
Ah, sige.
Hoy, Tukloy. Siligan mga sagbot diri, oh. Oh, siligan ni adto. Adto dito. Dili man atong sagbot ba?
Ah, kani dili, ma'am.
Oh, kana kana. Kana mga dahong laya. Siligan na paingon dito. Sila mo'y pahipo sa anak.
Dalian ang sinon ba? Kay daghan pagkatrabaho diri sod.
Kaniyot lang. Nganong gisigihan man na ninyo paingon diri sa amo ang sagbot? Unsa may buti pasabot ana?
Oh, nganong kami may pahipuso nimo ana, dili man amo sagbot.
Unya og di na inyo, inyo na ikahig paingon diri sa amo. Unsa man inyo pasingit ni?
Unsa? Pagtarong anang sinultihan nimo ha? Kay lasgod nimo taon.
Na, kami naman oy hilas. Dili ka kamo. Basta nagtuo na lang gid mong nagtuo ko.
Sa?
Ha? Nasuod na na diri sa among lugar ang sagbot ha. Inyo ginang gibutang diri ha. Di kay na ninyo kuhaon. Aw, ha ha. Padlakan ta gyud mo.
Pagdagan, kahilas gud nimo.
Tagaan ta kag 72 hours. Basta di ninyo kuhaon ka ng mga sagbot kanyong gikahig diri sa amo. Aw, magbanaw ang dugo.
Eh, hilom oy. Mura ra ba kag asawa ni Dato Adlaw, mura kag asawa?
Ay gisgot ana kay napriso na na. Basta, basta di ninyo kuhaon, mubaha ang dugo.
Recorded by Splander Gaming.
Nganong gikahig mo sa mo pingon nga mga sagbot ng mga basura diri, ha? Nya, masuko gyud ka.
Oh, ma'am kay sugo ni ma'am, sir.
Nya mutuman sa ka. Dili ka mo reklamo, di mo na maayo kay na may masuko ka tao.
Masuko mi noon siya, sir. Iya mi noon kung putbulon.
Kasi may nagsweldo nimo.
Kamo, sir.
Oh. Ako'y nagsweldo nimo, ha? Kay kaning imong ma'am, utro po ng ako gisweldohan.
Oh, unsa day, sir?
Eh, sunod, ha? Dili ka ni maayo ang iyang isugo nimo, ayaw tuman, ha? Ingna, nga nag-ingon ko. Kasabot ka, tukloy?
Ah, oo, sir.
Ah, day. Ida nga nung hapit mong bugnos to silingan ganiya.
Dili kay bugno lang ang mahitabo paterno, gubat na gyud unta.
Pida sa nimo oy. Hay, naunsa biya taon mo oy. Imbis silingan mo, maghuyoy unta mo.
Unya kay mga hilason man na. Mangita magbikil. Ha. Kani adto pa gyud na init na kay na siyag dugo. Kanang kanahana na nag-init kay na siyag dugo nako. Nagtuo tingali na siya nga magpaupoy-upoy lang ko. Wala sa akong bokabularyo ang magpaupoy-upoy paterno. Nakaila ka gid na kung unsa ko.
Ay, oo, lagi. Pero gamay raman taon kay nang hinungdan. Oy, madaara man ta nagstorya day.
Ay ako ako'y problema. Kanang silingan na tong hilason mo na'y problema, mo na'y naay dakong problema. Abi kay mas kwartahan sila kay nato, mag-iningon ana sila. Kahilas ko taw nila.
Ay, ayaw lang taon na na day. Likayin lang taon na. Likayin lang aron way samok ba. Kay lison kay madako ang inyong kabuang hinoon porbida. Naibaw biya ka nako. Bawo nga likay da. Aron di ta masamok. Sabot ka?
Bisan unsa nako kaisog, basta ang ako na ganing bana may musulti nako, mukurog sad ko kay nakailam ko sa kong bana kun unsa na kun maoy masuko. Unya to?
Oh, saan mo sa igilang taw-lantaw nimo diha?
Kana ra ko atong silingan nga tagalaing planeta.
Bida na nasa kaan.
Ambot ba dong? Uy, ambot na gyud ang bayhanag yun. Makakita na gani ko ng iyang naong no, musurog gyud din akong dugo. Murag magbukal-bukal dayon. Maglagot o magtan-aw na iyang naong, uy. Napay kilay ay murag yung sungay sa kabaw nga napas.
Yun ba di mo sige kag simba no? Unsa ba?
Hala no, panaway din ang tinuod man na. Di na murag sungay sa kabaw ang iyang kilay. Arang-arang pa ning ako kay murag makdo.
Bida, ambot ibo tao.
Tanawa dong, tanawa dong, tanawa.
Oh, ano man?
Kanang ni gawas. Nay, nay, iya man ang bana.
Oh, mo din na yung bana.
O dong, sa tan-aw nimo.
Ano sabi ako tanawon?
Kanang iya bana ba?
Oh, yan naman. Ano sabi na yung bana?
Tan-aw nimo, kaya nimo iyang gidakon? Kaya ba na nimo kanang iyang lawas?
Ano ba? Sabagayon mo nimo?
Just in case ba?
Singan?
Just in case, kung magkinaunsa ba, musukol ka ng lawasa. Tanaw nimo, kaya nimo.
Bidan mo dyan. Bisag tabang pa mo do ha.
Okay. Huh? Kana sakto. Mo na akong bana, isog. Basig ka ng parehas na nas imuha ha. Inigsugod, maayo pa kaayo, inigtunga-tungas away, dungoy na.
Alam na yun, unsa man taon.
<laughs>
Maayo kay mito nga mong duha.
O unsa man gud ay ni Kap? Husay di ni? Dili day ni okasyon?
Okasyon nga dang hikay. Ay, sa paminaw mo duha ha? Gipaari na mong duha kanahibaw ko unsay inyong gikabangian ug murag dumot na ning inyo. Hmm? Takto ba ko? Tingog, sige.
Unsa may nagsulti nimo anak, Kap?
Bitaw, Kap.
Ang nagsulti na ko ani, way lain.
Kinsa man?
Kundili ang inyo rag yung mga bana.
Ha?
Unsa gud di ay?
Gireklamo sa inyong mga bana kay pirmi mong dili magkasinabot. Unya na balaka sila kay pulos na doon na nila mga hulga sa usag-usa ninyo. Mao nga dili maayo kung dili mo mahusay.
Kasi nagreklamo anak, Kap.
Kasi nagreklamo na mo,
Ang inyo lagi mga bana.
Just.
Kasi sunod-sunod ako.
Ay, sa sunod-sunod. Yaba ka diya.
Kay unsa man day na? Ningon kong traidor, ingon sa ta hudas.
Nya, para sa dada. Ha? Spelling ako no na. Para
Pangila mo! Makuhaan ko ninyo!
Nagsaba ka, Kap?
Ay, pagbuot ha! Kini inyong problema mo'y atong atimanon. Ha? Dili ka mahelbot mo sa akong kinabuhi nga wa mo'y labot.
Ay,
Sorry, Kap.
Kana, mao na'y gusto na ko madungogi kaninyo. Kanang mangayo mog suri sa usag-usa. Kagamay ra sinungdan sa inyong away, unya mabot mo sa panaghulga sa usag-usa.
Kini magud siya, Kap.
Sa ako.
Oh, na, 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 sad, sad. Oh, pangimtan na ba kilay mo?
Sorry kaayo, Kap.
Dili na ko gusto nga naa pa nang panagbingkil ninyo ha, panagbangit ninyo duha ha. Gusto ko nga karong adlaw, karong mga orasa, utlo na na ninyo inyo panagbangi. Silingan ra gud mo. Unya dili mo maghuyhoy. Hinumdumi ninyo, moabot ang panahon nga magkinahanglan mo sa inyong matag silingan. Busa, dili maayo ang inyong awayo ng inyong mga silingan. Pagbinatya ay tamo, kay hapit na ang Semana Santa. Hinay-hinay na mo hinulsol sa inyong mga sa. Kinsa tong mga tao nga inyong hisadan, pangayo na magpasaylo. Uy, kasabot mo, paningog mo!
Recorded by Splander Gaming.
Okay, sultihan ta mo ha. Naglabad na nga kung unin ninyo kung saon ta mo nga mahusay mo. Pero karon nakita na ko nga milihok na ang gahom sa Ginoo o gihupay ang inyong tagsa-tagsa kakasing-kasing. Nala, sige, pangayo mo pasaylo sa usag-usa.
Pasaylo ako, Mari.
Ako sad, Mare.
Time pa, time pa, time pa. Managkumari di ay mo.
Kuno.
Kuno.
Kaway klaro, biya ninyo oy. Ah, pero sige lang.
Pero wa man ko kaila sa iyangan, Kap.
Ako sad, Kap.
Ah, okay. Pero sige lang, mas maayo hinuon. Basta importante nga magkauli lang maayo ninyong kabubuton. Ha? O hinaot nga magpadayon ng inyong panagsuod. Okay?
Okay, Kap. Ah, Mare, sorry.
Ay, sorry sad, Mari. Balag wa tay gikugos basta kumari na ta ha.
Ah, oo, uy.
Ala, sige. Kung mahibaw ng inyong mga bana, labing siguro, muligid tos kalipay. Kaya wag yun sila ilaing gihangyo na ako nga ulion mong duha.
Salamat, Kap.
Salamat kaayo, Kap. Nya pasensya na gid ka, Kap, ha.
Ngalala, pag biso-biso mo, timaan sa bag-o ninyong dalan nga inyong gisao, bag-o ninyong dalan gisubay nga karon nagkauli na mo, wa na mo mag-away. Hala, biso-biso mo, biso-biso. Kay mga on, takigigutom ko.
Ah, pasensya na, Mare, ha.
Ako sad, Mari. Pasensya na gud, Mari, oy. Ato niya sa amang bahay, Mari, ha?
Ah, sure, Mare. Kamusta ha? Maghikay man sa ugma.
Oh, sure, Mari.
Okay, let's go na. Ato na to sa pikas kwarto kay tuay gamay ang giandam na ko nga para salo-salo nato, ha? Nadali na mo na. Okay, guys. Ay, ah.
Hoy!
Ginoo ko! Naunsa ko mo din eh? Ha?
Ano na nga unsa mo naglayog man gud mo duha?
Ah, berbida.
Uy, sinon? Undangan na ninyo, ha? Undangan na!
Daoy, daoy, daoy. Abi na kong nasolban na ang kaso. Di man sila ay nagbugno, oy. Ah, mga tanod! Dakpa ni sila! Mga tanod!
Naunsa man mo, uy. Imbes na sitol naming tanan, kaming duha, kamo na sa nagsukbagay. Paahak bayaan ni, uy.
Hambog ko siya god nga siya ko yung nagpasitol niyo kay siya ko yung kamot nga magkasabot o mag-abot mo sa kapitan. Unya, wala rin ko ilabot yang yung kapitan. Purbida.
Unya, saon ta man ini ron ha, nga nagbahad naman to si Sinon, ang bana sa tong silingan.
Ah, purbida sa istorya wa ko mahadlo ka na niya, GK ha. Bisag karon pa dayon, magkikamatay ko.
Paterno. Mao na nga akong problema, imbis na settle na unta mi, ang amo naman sa noong mga bana ang nagkasumpaki. Ug nahadlok ko kay pulos na ba ni sila mga isog. Kining hilumon bitaw, lain kay masuko, mao na akong bana. Nya pulos nagbinaharay, murag kami sa una ba. Unsaon man ni namo uy, ang kapitan naglagot na gyud nila, murag ipapriso kuno silang duha. Mahimo sa diay nang ipapriso sila? Unsa man og kamo ang pasultihon, Jinky?
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Atong sender Ate Pres, si Inday Jinky.
Jinky.
Ah, kinis Jinky Ate Pres kanang permiro gaway-away siya silang kumari tungod lang sa mga way hinungdan nga mga katarungan ba or way hinungdan nga mga paghitabo. Karon nag-uli na to sila Ate Pres kay giuli sila silang bana dito sa kapitan.
Kapitan. Oh.
Ga ang bana naman si noon may gaway ga dubog binon dito sa pikas kwarto pastilan wa masabot nganong yun ani naggalalis ang bana nga ang ingon ang bana Jinky nga nganong hambog siya nga siya rin nagingon nga ako siya ko mo nakaingon nga nag-abot kuno mo sa kapitan mao ra gyud ilang gilalisan po dunya kuyawas Jinky kay kanir ba yang bana bagsik isog kayo Ate Pres mao ni ang problema ron unsaon ni niya.
Onya, ang iyang problema, nagpatambag siya nga.
Mao to, saon man ako akong bana basig Oh, isog ra ba kay niya akong bana kay hilumon kay ni tingali kung sa'y mahitabo ba. Murag kami sa una, kung saon man ni nako nga si kapitan naglagot man sad murag ipapriso man silang duha. Papriso hinuon silang duha Ate Pres.
Lana.
Bam.
Sila mga asawa, primero mao gyud hinungdan nga nagkalalisay hangtod nga ni-konektar dito sa bana.
Oh.
Nining orasa kay nagkauli na mga batasan sa mga babae, mga asawa, sila mo po'y mopabugna mo maymay sila mga bana.
Buutan ra bang kapitan, bam? Kay ang kapitan inig humaghusay sa iyahang mga constituent pakanon pa gyud.
Oo.
Buutan kayo. Di pareha sa ubang kapitan nga di ato bangon. <laughs> Di pa
Iya, libre pag timo, mas husay.
Iya libre timo tanan.
Murag si Bambina.
Murag pambina ko.
May daog ko ang timo.
Magdaag tino. Timo diri ga wakat.
Bagong bayan.
Bagong bayan niya.
Wa ka man gagburikat, ma'am. Paano?
Nagtarong naman. <laughs> Ana tayo paambit, ha?
Okay, ma'am.
Kuari ka diri sa New Testament, Juan 13, versikulo 34. Maghatag ako kaninyo bag-ong sugo. Paghigugmaay kamo, Ingon nga ako nahigugma kaninyo, paghigugmaay usab kamo.
Kana.
Mao ni pong kung ingon kang New Testament, dingog na ni Jesus ang nagsulti ani Goliath, no? Eh doon na malagi panultihon nga ang love kuno sa Ginoo bounds no boundaries. Walay kunutuban niyang gugma. Pareha mas gospel kagapon Goliath katong prodigal son.
Oh, gapon, prodigal son.
Oo. Nga bisag nakasaa.
Karon kay ang katong giayo nga masakiton.
Masakito, no? Kana bisan kuno og unsa ka dakong sa iyang anak, ang amahan mo ang gyud gidawat gyud gihapon iyang anak. Mao sad kuno ang Ginoo. Mao kani karon ingon sa paghigugmaay kamo. So kamo mga asawa, kamo maoy karoy mo daog papel aron magkauli ang inyong bana, no? Kana kung giingon nga ang bana haligi sa panimalay.
Oh, tinuod.
Ang asawa tigpatindog sa haligi.
Kana.
Oh, Ha?
Ang bayot. Ang bayot.
Iguba sa haligi.
Di manggod. Kami ang anay sa haligi. Salamat po na ating tulumanon.
Kuna ko ang pasultihon.
Tatak RMN.